Umaga ng May three, two thousand fourteen sa isang four-star hotel sa Guangzhou, China. Isang housekeeper ang ginagawa ang kanyang morning routine. Ang Guangzhou ay pangatlo sa pinakamalaking syudad sa China na may tinatayang populasyon na thirteen million. Malapit ito sa Hong Kong at Macau, kaya naging hub ito ng international business sa China. Habang naglilinis siya ng kwarto ay may nadiskubre siya na kahindik-hindik na bagay na pinaniniwalaang may nangyaring pagpatay sa loob ng kwarto. Ang mga housekeeper ang siyang naglilinis at nag-aayos ng mga kwarto sa hotel kung saan naka-check out na ang kanilang mga guests. Pagkapasok niya ay nakita niyang malinis ang kwarto at halos hindi ito nagalaw. Sa isip-isip niya ay napakalinis naman ang gumamit ng kwarto na yon. At bilang parte ng kanyang pang-araw-araw na routine, ay nag-umpisa na siyang linisin ang kwarto gaya ng pag-vacuum at pinalitan niya ang bedsheets. Ngunit pagpasok niya sa bathroom ay may sumalubong sa kanya na masangsang na amoy. Ang akala niya ay may bumara lang sa drain kaya tinignan niya ito. Nung tinanggal na niya ang takip ng drain ay nakita niya na parang may kulay dilaw na parang taba ng hayop na hindi niya maipaliwanag. Ngunit maya't maya ay napagtanto niya na taba ito ng isang tao. Sumigaw siya ng malakas para makakuha ng atensyon ng iba pa niyang mga kasamahan. Kasunod nun ay dali-dali siyang bumaba sa reception at nanginginig pa ito sa takot. Sinabi niya sa receptionist ang nakita kaya agad din itong tumawag ng mga pulis. Pagkarating ng mga pulis sa hotel ay agad silang nag-imbestiga. Agad na nagsagawa ng test ang mga forensic team sa nakuhang taba at di nagtagal ay kinumpirma nila na ang nakita ng housekeeper ay muscle tissue ng isang tao at nagmula ito sa isang babae. Doon na mas lalong umigting ang investigasyon ng mga pulis sa maaaring nangyaring krimen sa loob ng kwarto. Agad na naglagay ng police line ang mga pulis sa labas ng kwarto. Agad silang kumuha ng mga litrato at maaaring karagdagang mga ebidensya na makakapagturo sa kanila kung sino ang biktima at ang salarin. Sa isang madilim na parte ng hagdanan ng hotel ay nakakita din sila ng ilang mga plastic bags na naglalaman ng iba pang parte ng katawan ng tao, maliban na lamang sa ulo nito at mga binti. Kasunod nun ay chinek ng mga pulis ang surveillance footage. Ang footage simula April thirty ay inihayag ang pagkakakilanlan ng biktima. Siya ay si Yang Muqing na nag-check-in noong araw na yon at pumasok sa kwarto at walang kaalam-alam sa madilim na sasapitin niya sa hotel na yon. Pagkatapos niyang mag-check-in ay umakyat siya sa kanyang kwarto at bumaba ulit ito pagkalipas ng sampung minuto para pumunta sa reception. Yun na ang huling oras na nakita siya sa C C T V. Kasunod noon sa kaparehong oras, pagkapasok niya sa kwartong yon ay doon na siya pinatay.
Hinanap ng mga pulis ang pamilya ni Yang. Kahit ang mga pulis ay nahirapan din para ma-identify ang suspect. Kaya masusi pa nilang tinignan ang surveillance footage at doon sila nakakita ng kakaibang lalaki. Inulit nilang nakuhang video pagkatapos bumaba ni Yang. Kasunod noon ay may umakyat sa hagdan na lalaki na naka-blue na damit, nakapantalon, may suot na sombrero at nakamask. Hindi ito dumaan sa reception. Tuloy-tuloy lang ito umakyat na para bang alam na niya kung saan kwarto siya papasok. Kinalkal ng mga pulis ang personal na buhay ni Yang. Doon ay nalaman nila ang tungkol sa pagkamatay ng dati nitong asawa dahil sa car accident. Sa natuklasan nila ay lalong nagpagulo sa kanilang isip kung sino ang misteryosong lalaki na nakita sa surveillance footage. Makalipas ng ilang araw sa footage, ay nakita ulit ang misteryosong lalaki na bumaba sa hagdan, dala-dala ang bag ni Yang. Pagkatapos na nag-check out ito sa kaparehong araw ng check-out ni Yang na May three, two thousand fourteen. Noong zinom nila ang footage ay makikitang hindi lang ang bag ang bitbit nito. May isa pang plastic bag na kulay pula itong dala na hinihinalang ang laman ay parte ng katawan ng tao. Sa pag-analisa ng mga forensic experts ay nakikita nila ang hawak ng lalaki na nakabalot sa pulang plastic bag ay kapareho ng sukat ng nawawalang binti ni Yang. At hinihinala nila na ang laman ng naturang bag ay ang nawawala at pinutol na ulo ni Yang. Hindi makita ang itsura ng lalaki dahil nakasombrero ito at nakamask. Hindi rin makita sa kanyang mga galaw na siya ay nagpapanik. Sa urban surveillance ay na-track pa ng mga pulis kung saan dumiretso ang lalaki pagkalabas nito sa hotel. Ang pinaghihinalaang suspect ay kalmadong lumabas sa hotel at pumunta sa kalapit na palengke habang bitbit ang bag at ang plastic. Paglabas niya sa market ay wala na siyang dalang plastic. Hinala ng mga pulis na baka iniwan niya ito sa meat section ng palengke. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang nasabing palengke at hinalughog ang buong meat section. Sa isang basurahan ay nakita nila ang itinapong plastic malapit sa pork stall. Agad na nagsagawa ng D N A test at doon ay kinumpirma na kaya nga ang nakitang binti na nakabalot sa pulang plastic. Ang paraan ng pagkakahiwa at pagkaputol-putol sa katawan ni Yang ay parang ginawa ng eksperto sa pagkatay ng baboy o baka. Nagsagawa din ng investigasyon ng mga pulis sa mga kalsada na maaring nadaanan ng lalaki. Nagtanong-tanong din sila sa mga driver at mga nakatambay ng motor, taxi at bus kung may sumakay ba na lalaki sa kanila na may ganoong deskripsyon noong May three. May nakapagsabi na isang driver ng motor na inihatid niya ang nasabing lalaki sa isang hotel sa Xinfeng Village. Agad nang pinuntahan ng mga pulis ang Xinfeng Village kung saan pinaniniwalaang nagtatago ang suspect.
Dumaan sila sa koridor ng hotel at agad na tumungo sa mismong kwarto ng sospek. Sinira nila ang pinto at doon ay nakita nila ang nagulat at tulalang lalaki. Ang sospek ay kinilala na si Zhang Jian, thirty-five years old. Si Zhang ay dati na ring nakulong sa kasong pagnanakaw at pagbangga ng isang sasakyan. Ang dati niyang trabaho ay tagakatay ng baboy. Sa oras ng interogasyon ay makikitang napakakalmado pa rin ni Zhang na parang wala itong ginawang masama. Tinanong siya ng mga pulis kung ano ba ang kanyang motibo bakit niya pinatay si Yang. Sinagot niya lamang ito na wala naman siyang personal na galit kay Yang at siya ay hinire lamang at inutusan ng isang tao. Ang hindi niya pagsabi kung sinong nag-utos sa kanya na patayin si Yang ang siyang nagpatagal lalo ng investigasyon. Naghalongkat ng mas malalim ang mga pulis sa mga nakaraan na connections ni Yang. Sa kanilang pananaliksik, nalaman nila na si Yang ay dating masaya sa kanyang buhay may asawa. Ngunit sa hindi inaasang pangyayari ay namatay ang kanyang asawa dahil sa car accident. Aksidente na kung saan ay responsable din si Yang. Ibig sabihin na si Yang din ang may pakana o may kagagawan kung bakit naaksidente ang kanyang asawa. Kaya ang malaking tanong ng mga pulis kung mayroon bang hidwaan, pag-aaway sa pagitan ni Zhang at Yang, at paano sila nagkakilala. O di kaya si Zhang din ang inutusan ni Yang para gawa ng masama ang kanyang dating asawa. O may relasyon nga ba si Yang at si Zhang? Dahil sa alam ni Zhang na wala na siyang kawala sa mga pulis ay inamin na nito ang lahat at umaasang maawa sa kanyang mga pulis. Ayon kay Zhang ay inutusan siya ni Yang na tulungan siya para maisagawa ang plano nitong maaksidente sa sasakyan ng kanyang asawa. Si Yang ay isang magandang accountant ng sarili nitong enterprise business. Habang tumatagal, ay paunti-unting nawawala ang pagmamahal ni Yang sa kanyang mabait at napakaloyal na asawa. Sa panahong iyon ay nakilala ni Yang si He Qiang na isang maimpluwensyang tao. Agad na nabighani si He kay Yang kaya pinursige niya itong makuha. At dahil sa nagkakaproblema na sa relasyon sina Yang at asawa nito, ay mas lalong gumagawa si Yang ng paraan para maghiwalay na sila ng asawa. Ngunit hindi pumayag ang asawa ni Yang na makipag-divorce. Nabigo at nadismaya si Yang sa desisyon ng asawa kaya sinabi niya kay He ang tungkol sa kanyang asawa. Doon na kinontak ni He si Zhang. Pinakilala niya ito kay Yang at nangakong babayaran niya ito ng three hundred thousand R M B o two point three million sa peso si Zhang para lang mawala ng kanyang asawa. Inabangan niya ang asawa ni Yang sa kung saan ito madalas na dumadaan at saka binangga para magmukhang car accident lamang ang nangyari. Nakulong lamang ng ilang buwan si Zhang ngunit nakalabas din ito. Pinakita ni Yang sa publiko at sa kanyang mga pamilya at kaibigan na siya ay nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang asawa. Ang hindi nila alam na si Yang din ang may kagagawan noon at ang bago nitong nobyo na si He para lamang mawala ang sagabal sa kanilang relasyon. Habang tumatagal ang kanilang relasyon ay nakaramdam na naman si Yang na hindi siya masaya sa kanilang relasyon ni He.
Si He ay divorced na sa dati nitong asawa ngunit hindi pa din niya mailabas sa publiko si Yang dahil sa iniingatan niya ang kanyang pangalan. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi na masaya si Yang sa kanilang relasyon. Hindi na niya kaya ang lihim nilang relasyon kaya nagbigay na ito ng ultimatum kay He. Napakasalan siya dahil kung hindi, ay haharap si He sa malaking public scandal. Kahit na maganda at kaakit-akit si Yang ay walang plano si He na pakasalan ito. Ngunit hindi pa rin tumitigil si Yang sa pagbabanta kay He. Kaya kinontak ulit ni He si Zhang at inoferan ulit ito ng three hundred thousand R M B o two point three million sa peso para paslangin si Yang. April thirty, two thousand fourteen, nagplano ng isang romantic na bakasyon si Yang para sa kanila ni He. Sinabi niya na mag-book ito ng hotel para sa kanila. Doon na kinuha ni He ang pagkakataon para maisagawa ang kanyang plano kay Yang. Sa araw na yon ay unang dumating sa hotel si Yang. Habang nag-aantay na dumating si He, ay pinasok siya ni Zhang sa kwarto at agad na pinaslang. Hindi niya lang ito pinaslang, pinagputol-putol pa niya ang katawan ni Yang. Nakapasok agad si Zhang sa kwarto dahil sa inutusan ni He si Yang na huwag itong i-lock ang pintuan dahil parating na rin siya sa hotel. Agad na binigay ni He ang room number kay Zhang matapos makapag-check-in ni Yang. Tumagal ng tatlong araw sa loob ng kwartong yon si Zhang dahil sa pinagputol-putol pa niya ang katawan ni Yang. Dahil sa pag-amin ni Zhang ay agad na hinuli ng mga pulis si He. Kinasuhan ng murder pareho sina He at Zhang at makalipas lamang ng ilang buwan ng paglilitis, ay sinentensyahan sila ng life imprisonment ng walang parol. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!